Sinampalukang Tagalog na manok for today's ulam. At dahil nga po panahon ngayon ng tagbulaklak ng sampalok ay makamasarap nga po aring ilagay sa sinigang. At kagaya nga po ng bunga ng sampalok ay makamasarap nga din po aring bulaklak na pang-asim. Ay lalo na nga po kung Tagalog na manok ang agawin nating sinigang at nako ay talaga naman pong makamalasa.
Da.
Dahil sabaw pa nga laang po ay talaga namang ulam na. At dahil nga po akaunting bulaklak ang nakukuha natin sa ibaba, aba ay nag-alaatarsa na naman po tayo.
At
Ay ho ho!
O.
Sinabit ko na nga po yung lagayan sa aking braso para nga po ay hindi malaglag. Ay buwis buhay na naman po baya naman aring pagkuha natin ng bulaklak.
Ay.
Ay ho ho! Dahil nga po tayo ay may kaunting mga tanim na gulay sa ating paligid ay apagkukunin nga po natin at alahok natin sa ating alutuing sinigang.
O.
Ay sabi ko naman po sa inyo, hindi naman talaga natin kailangan magtanim ng makamarami.
Bas.
Basta po baga tayo ay may magagamit sa ating alutuing pangulam. At makamalaking bagay na po talaga na hindi na natin ari apagbibilhin. Ay kagaya nga po na ring manok na Tagalog na ari-ari nga po ay alaga ng aking inay.
Ay.
Ay nagareklamo nga po sa akin at nabawasan na naman daw po yung kanyang alaga.
Ay.
Ay sabi ko nga po sa aking inay ay ayos laang niyaan kaysa nga iba pa ang kumain ay di tayo na laang ang makain.
Ay.
Ay ho ho! At sa mahal nga din po na inabili niyang patuka ay makabawi-bawi man laang.
O.
At matikim laang po talaga ng makamasarap na sabaw.
At. As.
Sangkutsa nga po muna natin yung ating karne ng manok. Ay ang aking inay po baya naman ay halos ayaw ng bawasan ng kanyang alagang manok.
Ay. At.
Nanghihinayang po siyang karnehin at hindi daw po madami.
Dahil.
Dahil nga po din sa bulaklak ng sampalok, abay makakapagkarne po kami ngayon ng Tagalog na manok.
At.
Ayan nga po, pagkalipas ng ilang minuto ay nasangkutsa na natin yung karne ng manok. Ay makamaganda po talagang inasangkutsa muna ang manok at nawawala ang kanyang lansa.
Ay.
Ay hindi na nga po tayo dyan naglagay ng mantika at may mantika naman po yung karne ng manok.
At.
Magisa na nga po tayo ng bawang, sibuyas, luya at saka po ay kamatis. Ay ii ay talaga naman pong napakabango ng amoy. At mapapasabi ka po talagang wag muna tayong umuwi, ay este wag muna tayong matakam. Ay kumanta. Ay nako po, ay makamasama daw po man din kumanta sa harap ng abuhan, sabi ng matatanda. Pag nga daw po nakanta sa harapan ng abuhan ay hindi na magkakaasawa.
Ta.
Ay ho ho. Ay nako po, ay delikado tayo dyan. Nilagay na nga po natin yung bulaklak ng sampalok pagkakulo. Hindi na nga rin po natin tinanggal yung mga tangkay niyan at para nga po ay dagdag din sa pag-asim.
Lo.
At pagkalagay nga din po natin ng gulay ay intay na laan din po natin yang kumulo. Ilagay na nga rin po natin yung kangkong dahil nga po yan maya-maya ay luto na.
Ha.
Habang inaluto ko nga po ari ay talaga naman pong ako'y natatakam na sa kanyang sabaw. At ayan na nga po mga kaprensi, pagkalipas ng ilang minuto ay luto na ang ating sinampalukang manok.
At.
Ako, perde at talaga namang Mukhang mapaparami na naman ang ating kain na rin.
Ako.
Naku po, ay sabaw pala ang talaga na rin ay panalo na.
Kaya
Kaya naman mga ka-Frenzy, ano pang inaintay natin dyan? Higo pa na ng sabaw. Eh, naku po, ang inay ay aayaw-ayaw pang magpakatay ng manok. Pero siya din po ay talaga namang sarap na sarap din sa ating sinampalukang manok.
pero
Pag po talaga Tagalog na manok ay talaga naman pong napakalasa ng sabaw. Ay talaga naman pong napakasarap man din nga ni. Kaya naman mga ka-Frenzy, kung naibigan nyo nga po aring videong ari, pa-like and share na lang po. Maraming maraming salamat!